Usapang S T C Pay or S T C application dahil alam ko nire-required na ito ng Saudiya dahil ang mga sahod natin dito na dapat isisend ng ating mga amo. Pero awareness at magpapaalala ako para alam nyo kung ano ang dapat gawin natin. Step by step, at sundan nyo ang video ko para malalaman nyo talaga ito dahil ito ang sinabi sa akin ng amo ko. Una nyong gawin, dapat ang number na ginagamit nyo ay nakapag-fingerprint na kayo at nakapag-fill up kayo ng application doon sa Absher machine. Pinaka-importante talaga yan dahil magkakaroon tayo ng problema sa ating S T C Pay. Pangalawa, kailangan meron tayong Nafath. Ito, ipapakita ko sa inyo para alam nyo ito. Absher. Absher at Nafath. Dahil ang Nafath, kailangan ito sa S T C Pay. Itong dalawa na to, Absher, kailangan yung number natin is naka-fingerprint tayo, naka-fill up tayo sa Absher machine. Ibig sabihin, rehistrado or naka-registered yung number natin dito sa Saudiya. Nafath, ito yung application para ang ating S T C Pay is aprobado talaga. Yung number natin na ginagamit sa S T C Pay at saka yung Nafath para makapag-open tayo ng S T C Pay or talagang <clears throat> safety. Ibig sabihin, safety yung S T C natin. Dahil ito, nangyari na sa akin na may pera ako sa S T C na medyo malaki-laki. Pinabayaan ko lang doon dahil sabi ko, ipon ko. Ang nangyari, hindi ko ma-open yung S T C Pay. Ma-open ko, pero hindi ako makapag-send. Ngayon, sinabi ko sa amo ko, "Sir, ano nangyari sa S T C Pay ko? May pera ako doon na malaki-laki pa naman. Hindi ako makapag-send dahil nataranta na ako, gusto ko mag-send. Hindi ako makapag-send." Sabi ni sir, kailangan punta kayo sa Absher machine, mag-fingerprint at saka mag-fill up ng application doon. May mga fill upan doon sa machine na yon. Punta talaga kayo doon. Tapos, si sir na ang gumawa ng Absher application at saka Nafath para yung S T C Pay ko is ma-okay. Alhamdulillah, na okay ito pagkatapos kong ginawa. Pumunta talaga kami sa Absher machine. <coughs> Excuse me. Tapos, nagawa ng Nafath, ayaw na okay na ang aking S T C Pay. Para ma-aware kayo. Tapos, sinabihan ko, lastly, sinabihan ako ng amo kong lalaki, Huwag kang maglalagay ng maraming pera dyan sa S T C dahil hindi safe yan siya dahil application nga. So, kung maaari, open kayo na account sa Pilipinas, send nyo na lang, doon na lang kayo mag-ipon or cash na lang. Dahil ang ginagawa ko, nagka-cash ako sa amo ko, yun ang iniipon ko at hindi sa S T C Pay. Kung meron na akong pera sa S T C Pay, ito'y konti lang. Pakishare ang video natin para malalaman ng iba ang video natin at ang about sa S T C Pay na ito. Maraming salamat. God bless ating lahat.